Yun, magandang araw sa inyo mga K B T V at Kabutingting T V. Bali ngayong araw na to ay mag, malapit na ang Pasko kaya panahon na para maglinis tayo ng bahay natin na malaki na maliit lang at marumi na malinis na bahay. Kaya ang gagawin natin, maglilinis tayo ng bahay kasama si Kyle.
Huwag mo ipamigay ah!
Yeah.
Huwag mo ipamigay!
Si Rawi.
Ikaw kay Mama sa'yo padala!
Sila ang mga katulong natin sa paglilinis ng bahay na to. Habang nag-iingay si Isang. Yan. So yun, shoutout sa inyo. Abangan nyo yung paglilinis namin ng bahay na maliit lang, na malaki, na malinis at marumi. Yan, shoutout. So yun, bali si J C nandito rin, tutulong daw maglinis. Si Kylie, yan. So kailangan na natin linisin yung bahay natin dahil marumi, magpapasko. Kaya yan. Yan, napakarumi, pati shop natin. Si Kylie. Labas lahat muna yan, tapos lilinisan natin lahat yan yan.
Ilalim mo hawakan.
So yun, bali ang kailangan lang natin maglinis dahil magpapasko.
Hi guys.
Dahil itong bahay na to, punong-puno ng tambak, basura, kalakal, sama-sama na. Ayan, ang daming kalakal.
Guys, hindi lagi kong nilalaro to.
Hmm. Tapos ang, ang amoy namin dito sa bahay ay amoy, amoy na hindi na maintindihan dahil sa mga aso namin.
Akin na yung B R.
Si Shih Tzu. Sige, sa'yo na yung B R. Oh, shoutout ka muna.
Lagi kong nilalaro.
Shout out kay Wawa. <laughs>
So yun, ito yung taas ng bahay natin, yung tambakan natin. Oh, kaway muna, kaway!
Hello!
Yan. Kaya kailangan natin maglinis dahil sa tambak na tayo ng kalakal sa loob. Ang dami. Yung mga kalakal natin na electric fan nandito sa loob ng bahay. So yun, dahil magpapasko ngayon, kaya kailangan natin maglinis. Yan. Ito yung mga damit ko na hindi ko pa nasusot. K B T V. Yan. So yun. Hanggang maglinis-linis lang muna tayo kaya wala muna tayong content. Tamang linis muna tayo. Maraming salamat nga pala sa mga batang tumulong sa atin na walang anumang hinihinging kapalit kundi makatulong lang para malinis ang ating bahay. So yun, Merry Christmas po sa lahat and Happy New Year. Salamat po sa lahat ng mga solid followers ng K B T V at Kabutingting T V. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre dyan ay tamang ayos lang tayo ng ating mga kalakal o mga sirang electric pan natin ginagawa. Kaya maraming maraming salamat talaga sa mga batang tumulong sa atin na hindi man lang humingi ng kapalit. So yun, yung mga batang nga palang yan ay ang ating mga gumaganap na artista at miyembro sila ng K B T V at Kabutingting T V. Kaya ililibot ko po kayo sa buong bahay namin habang nililinis namin. Ito nga po pala yung aming baba. Yan, dito po yung kwarto namin na punong-puno ng electric fan na walang dumi, puro kalat lang. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Abangan nyo po habang naglilinis kami. Si Chony nandiyan nakatambay. Abangan nyo po mamaya na malinis na yung aming bahay. Maraming salamat. At yun na nga, ito na nga yung finish ng Paglilinis namin ng bahay. Tignan nyo kung gaano siya kalinis. So yun, malinis na marami na ang aming bahay kaya ready na sa Pasko. Merry Christmas po sa inyo. Maraming salamat.